Ayan, so good day mga idol. Uh, meron tayong gagawin ngayon. Kukuha tayo ng, ayan, wait lang, ibabalik lang natin tong <laughs> rooster. Kukuha tayo ng uh, grass, yung um, paragrass. Papakain natin sa ating mga alagang rabbit. Ayan. So uli ko lang tong manok na to kasi, ay, galit. So soli ko lang siya kasi laging nakakawala dito sa kulungan. Ayan, nakita ko na yung butas na dinadaanan nila. Aayusin ko lang siya mga kabakyard. Tapos, ayan, kukuha tayo ng uh, kukuha tayo ng paragrass para sa ating mga alagang rabbit. Yun na yung ipapakain natin sa kanila. Let's go! Ito pala mga idol, ito sa side lang ng ating rabbitan. So ito yung bakanting fish pan mga idol. Ito, titignan nyo, sobrang sukal dito kaya medyo hinay-hinay din tayo. Gawa ng syempre hindi natin alam, baka mamaya may ahas dyan or something. Ayan, kaya konti lang din yung kukunin natin. May makukuha lang tayong ipapakain sa kanila. Sa susunod, magdadala tayo ng jacket tsaka magbubota tayo mga kabakyard. Pero ito ay konti lang muna, yung may kung saan lang yung kaya nating abutin, kung saan lang yung tingin natin safe. Ayan, kasi mahirap na pag medyo lumayo pa tayo, baka mamaya may mga hindi natin alam, may ahas dyan. Ayan, syempre ayaw naman nating <laughs> mapahamak tayo mga kabakyard. Ito na lang yung kukunin natin. Pag may konti, may konti man lang tayong makuha para sa ating mga alaga ay goods na goods na yon. So total, madami pa naman, wala namang ibang kukuha dito kundi ako lang. Ayan. So ganun na lang yung gagawin natin mga kabakyard. Ayan, ang dami. Tignan nyo, yung konting ulan lang ay sobrang nagsitubo na lahat ng mga damo dito. Dati wala tong damo na to. Natuyo to nung uh, last month. Gawa ng El Nino nga. Ngayon, medyo tag-ulan na kaya marami na ulit kakainin yung ating mga alaga. Ayan, maliban sa paragrass, meron din tayong tanim dito na Madre de Agua tsaka Napier mga kabakyard. Pero ito muna yung kukunin natin kasi siguro sawa na sila sa uh, Napier kasi every, every time ay Napier tsaka Madre de Agua na lang yung pinapakain natin sa kanila since yun yung marami nga. Eh ngayon na tag-ulan na, eh nagsi uh, tubo na yung mga grass dito sa paligid natin. Ayan, merong gabi dyan pero hindi natin kukunin yung gabi dyan mga kabakyard. Ito lang paragrass yung kukunin natin.
Few moments later.
Ayan, so eto mga idol, ito yung nakuha na natin. So konti lang yung kinuha natin. Ayan, hindi ko dinamihan, gawa ng uh, kuha na lang to ulit tayo next time. So uh, yun, hindi ko din masyadong dinamihan kasi nga pansin nyo siguro wala akong mga jacket tsaka botas mga idol, eh sobrang delikado dun sa uh, bandang doon. So kumuha lang tayo para ipakain sa ating mga alaga. Ayan. So hindi ko kasi siya napansin kanina lang nung isasahuli ko ngayong manok, napansin ko na madami na palang damo doon, kaya naisipan kong kumuha na din. Ayan. Dami oh. Ito yung paragis na tinatawag mga idol. So goods na goods to para sa ating mga alagang rabbit. Ayan. So bigyan na natin. Let's go. Ayan mga idol, naibigay na natin sa kanila. So nanibago itong mga alaga natin. Gawa ng parang matagal ulit tayo nagbigay ng ganito paragis sa kanila. So ang madalas lang na binibigay natin dati mga idol ay uh, Madre de Agua tsaka yung mulberry. So mad madalang tayo magbigay ng ganito, tsaka minsan din yung napier. Pero ito kasi gawa nung summer, eh walang ganito, or meron man pero kakaunti mga idol. So mahirap kumuha. So ngayon tag-ulan na naman, kaya meron ulit tayong ipakain sa kanila. Ayan oh. Naninibago yung mga alaga natin. Ayan. Diba? So rich in fiber to mga idol. So gustong gusto ng mga alaga natin to. Safe na safe po sa kanila. Ayun lang, yung siguraduhin lang natin ay dapat uh, walang mga insekto or anumang kwan, uh, yung mga gagamba, ganun. So ayun, pareho lang din naman yun nun yung mga idol. So check lang natin kasi baka mamaya meron. Yun yung pwedeng maging cause para sila ay magkaroon ng diarrhea mga idol. So yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Ayan, hopefully nagre-breed na tayo ay meron na tayong produce mga idol. So yung tatlong daw natin ay na-stud. Ayan, na-stud nung kinuha natin kay paring Rambo. Ayan, happy breeding mga kabaling backyard.